Mag ano tayo, merienda tayo.
Yung sa akin.
Oh, akin lang ito. Hindi ka naman nag-i-energy, di ba?
Kape, walang kape.
Wala. Kung, alam mo kasi yan, kung ang brand mo energy, energy, energy. Kung kape ka, kape.
Meron na ba dyan? Eh, di, sana tinimpla mo na rin ako niya, pwede na yan.
Hindi, alam ko kasi hindi ka nag-i-energy, ayaw mo. Ang gusto mo, kape lang.
Meron pa ba? Meron pa.
Ah, magkape ka na lang. Magtimpla ka na lang ng kape.
<clears throat> Eh, sabi mo wala nang kape.
Doon sa inyo, hindi magkuha ka sa inyo, wala na akong kape dito.
Wala akong kape.
Oo.
Wala bang kape?
Hindi ako nagkakape, hindi din iniinom ko.
Eh, pwede na yan. Pwede na daw. Energy na lang, ha?
Eh, naku, sabi ko magkape ka na lang kasi magkape-kape, pag energy, energy. Puro, nagkakape lagi, tapos sasaluan mo ng energy.
Pwede na sa akin yan, energy. Ha?
Ang tigas talaga ng ulo. <clears throat> Wala ba kayong kape?
Wala nga eh.
Wala.
Pwede na yan, kape.
Wala na nga akong energy. Tinimpla ko na pang last na to, oh. Punta ka na doon, magkuha ka ng kape doon sa inyo, baka meron. Wala akong, hindi ako bibili ng kape. Kasi ang gusto ko energy.
Pwede na yan.
Kasi noon nga, sabi ko, mag-energy ka, ano, muna sabi mo, ayaw ko nanay, gusto ko kape. Di ba nung nagkakape ako noon, ng ganito, ayaw mo, inaalok kita, ayaw mo.
Eh, wala nga available. Kung yan lang available eh.
Eh, wala na rin nga eh. O, isa na lang ito eh. Kaya magkape ka na lang. Huwag ka na maghanap ng energy.
<laughs>
Tara, merienda na tayo. <clears throat>
Yung kape ko.
Sabi mo ano, gusto mo energy, yan, kape ka na naman. Porkit nagkape ako, kape rin gusto mo.
Eh, kahapon lang, kahapon pa yung energy mo eh. Eh, sabi mo, walang available na kape, kaya energy lang sabi ko. Eh, ngayon, may kape na, di kape.
Kasi, kung ano kasi ang tinitimpla ko, gusto mo rin. Sabi ko, magkape ka na lang. Eh, wala, ay ko na gusto ko niya energy niya. Nagkape ako, ayaw mo naman ng energy, gusto mo naman kape.
Eh, kape naman talaga ako ang gusto ko, di ba? Eh, kahapon, wala akong kape, kaya energy gusto ko.
Bahala ka nga dyan. Kung ano ang Kung ano ang tinitimpla ko, yun din ang gusto mong itimpla.
Kakape ako.
Mga anong, sabi gusto ko, ay ko nga na, gusto ko niya ng energy yung kahapon. Sabi ko, magkape ka na lang. Gusto ko energy eh. O ngayon, nagkape ako. Gusto mo naman ang kape na naman.
Eh, sabi mo kung ano yung nandyan. Eh.
Akin na nga isang tinapay. Kanina. O, magtimpla ka na ng kape.
Wala ba kape, ah?
Grabe ito, ah. <laughs> Pagkainin ko ini din. Nay, pwede ni ini din.
Eh, wala nang kape.
Hanapin mo dyan, nandyan yata.